Gawa mo?
Ito, magwawalis. Eh, ang hirap pag maging single eh. Kaya magwawalis muna si Inday. Tingnan mo, kahit umuulan, nagwawalis si Inday. Kaya guys, magwawalis muna si Inday ha. Ay, nako. Ang hirap talaga ng buhay pag single. Ay, nakita ang puwet ko. <laughs> Nakita, sorang. Nakita ba yung puwet ko? Nakita nyo, kahit umuulan, nagwawalis si Inday. Oh. Nakikita nyo? Umaambon. Ay, nako. Ang hirap talaga ng buhay pag single, walang kasama sa bahay. Ito pagkatapos ko guys ng magwawalis, maglalaba si Inday. Parang hirap. Hirap talaga pag naging single. Lapit ka na, lapit. Yan. Ay, nako. Ang hirap-hirap ng buhay. Ang hirap-hirap ng buhay pag single. Ay, nako. Walang katulong sa bahay. Walang katuwang sa buhay. Ay. Pa. Ano guys, maganda ba yung bangs ko? Bangs. Ay, nako, buhay nga naman to. Kaya guys, kailangan kada gising nyo ng umaga, maglinis kayo, magwalis kayo ng bahay, sa labas ng bahay. Para kahit papaano, pag may pumasok na bisita, malinis, di ba? Yan. Sundan mo ko. Dito ka. Oh. Ayoko na maging single. Ang hirap pag single. Walang katuwang sa buhay. Ay, nako. Pagkatapos nito, maglalaba na naman si Inday.
Atras. Diba? Kahit umuulan, kahit umaambon, nagwawalis si Inday. Ito ang buhay ni Inday, ha? Huwag na kayo magtaka. So yun guys, hanggang dito na lang kasi maglalaba pa si Inday. Abangan nyo sa susunod. Ngayon, single mom si Inday ngayon. Ang hirap po. Bye!